What's up, mga Kayokabs? Magandang araw po muli sa inyo lahat at syempre narito po muli ang inyong lingkod, Master Lekym. At welcome back po muli syempre dito sa ating Master Lekym T V. Bago ko po simulan itong ating video ngayong araw mga bayang karerista, make sure na dapat nakalike na po tayo, nakasubscribe. Huwag po natin kalimutan i-hit yung notification bell or bell icon para maging updated po kayo sa mga susunod ko pa po upload na video. At ngayong araw mga bayang karerista, wala tayong karera, pahinga tayo ng two days. Kaya meron akong konting video para sa mga kabayong dapat nating abangang maaaring madihado or maaaring mayamado na rin sa takbo kasi iba dito medyo nabibisto na yung mga galawan, yung mga tinatakbo medyo nag-improve na. Na I hope sana magkaroon kayo ng idea. Kung makita nyo sa kopya or sa mga programa sa dati na karera, pwede nyo pong taya, kukursunada nyo po. At I hope na sana nga po yung iba rito makadihado. Always tayo nag-upload ng mga ganyan mga bayan kaysa kasi medyo nagmamatsyag-matsyag din ako siyempre sa mga takbuhan, yung mga ginagalawan na eh. Hindi natin napapansin minsan kasi nakapokus tayo dun sa ating mga taya. Pero yung mga iba dun minsan eh, gumagalaw-galaw na, kumikilos na, tumitimbang-timbang na. Kaya I hope sana itong mga mabanggitin ko kabayo eh, matandaan nyo or ma-ilista nyo. Na syempre hindi ko na rin papatagalin agad dito. Punta na natin agad yan mga bayang karerista matapos lamang po yung ating maikli intro. Kaya let's go! Mga Kayokabs! At gaya nga po na nabanggit ko kayo sa ating intro, nandito po tayo muli sa episode ng mga kabayong dapat nating abangan. Pwedeng madihado or pwedeng mayamado, pwede rin magbigay ng yummy dividends. Kaya kung may hawak kang ballpen dyan, bayang karerista or papel, eh, maaari mo lista to or pwede mo rin tandaan para siyempre pag nakita mo sa taya medyo dihado pa, pwede mo isama sa paborito mong tinatayan, maging D D one man yan or quartet, trifecta or mga paborito exotic bets. Kaya ito, simulan, sorry, simulan ko na rin agad. Siyempre, wala nang patumpik-tumpik pa, bayang karerista. Start na tayo agad. Mga dapat nating abangan pangdihado. Simulan natin dito kay Euroclydon. Tong si Euroclydon, alam ko, nag-aabang lang ng malakas na laban to eh. Medyo, tawag dito, di pa kumu-, kumukuha lang ng tiyempo to. Timbang-timbang, tarsera, segunda. Pero tingin ko pag medyo malakas ng konti yung laban, tingin ko bigla yung pwedeng bumulaga to. Last time, tarsera to kina Worshipful Master Bayang Karerista. Itong kabayo to, di naman ga, hindi naman to nangingilala ng hinete, pero mas, ah, gamit ito ni Patty Dilema. Si Patty talaga madalas nagpapanalo rito. Ito imported horse na si Worshipful. Ay, si ano, Euroclydon, sorry. Lipat naman tayo kay Bravo. Nakita niyo naman siguro yung tinakbo ni Bravo last time. Medyo ginagalaw-galawan na rin. Ha? Tarsera, tas sinubok na. Tingin ko kumukuha lang din ng tamang tiyempo. Hindi inaalis kay King Flores. Alam niyo naman, si King Flores na nakakagamit niya. Kaya tingin ko anytime pwedeng makadihado yan. Huwag niyo kakalimutan isama sa mga rota sa susunod ha, si Bravo.
Live Like an Angel ito sa non-winner to, Bayang Karerista, kahit fourteen hundred yung distansya kung mapapabayaan sa unahan, dahil pag kukonti lang sila, pwedeng makachamba ng dihado to. Tingin ko meron na meron na to eh. Konting haba pa ng hininga, tas medyo ang makakalaban pa puro makukunat sa remate. Tingin ko eh, pass your paper sila ito, long shot pag nanalo to si Live Like an Angel. Last time pang lima to, kina Lady Lewis. Shining Thunder last time, first time ulit tumakbo galing sa pahinga, nasa segunda, magaling tinakbo. I hope sana madihado pa sa susunod, pero maaaring bumenta na rin. Segunda to kay Irish last time, Bayang Karerista. Ito abangan nyo, Bayang Karerista, scratch to, madalas sa scratch to eh. Diamond Heart na last time scratch. Ito kabayo to, may angkin tulin to, medyo matapang din salamat. Tsaka alam ko, iba na may ari nito ngayon eh. Last time scratch to dun eh, sa karera nila Queen of the Nile. Pero tingin ko kung nandun to, malaki rin chance nito manalo, kaya abangan nyo si Diamond Heart. Amiable Maxi, tingin ko medyo kinapos lang last time, galing kasi sa pahinga, pero ang ganda ng tinakbo, halos muntik na rin manalo. Segunda to kay maaasahan na last time, kala ko makakalong siya, two winners lang sana yung take all nung kung ito nanalo ng Bayang Karerista si Amiable Maxine. Sampaloc Pride to, abangan niya pag twelve hundred meters, napakalayo ng binandera nito last time, medyo pinahinga nitong linggo na to eh. Baka next week tumakbo. Pwedeng madihado to or pwedeng mayamado na rin dahil baka bumaba ng grupo or nabisto yung takbo last time. Pero tingin ko meron na meron na to, Sampaloc Pride. Dumating itong pang-apat doon sa kaya nila My Dad Bogard. Maria Cristina Paul, sa alam nyo to, madalas to nananalo rin ng dihado. Dumating itong pampito doon sa kaya nila Dugong Bughaw, medyo sinubukan lang sa unahan. Medyo naman to isunod lang o pwede rin parimatihin. Kaya to medyo dapat-dapat na rin bantayan to Maria Cristina Paul kasi medyo mababa din yung grupo nito. Naughty Angel to, last time binanggit ko na rin sa inyo, meron na. Pero last time tarsera din dumating, meron tong ah, ta takbong remate, may takbong nasa unahan agad. Last time tarsera to kina double strike. Eh, tingin ko konting buenas lang ng hinete or tingin ko pwedeng makachamba to, lalo pag binigay kay King Flores to. Alam niyo naman si King Flores medyo buenas ngayon. Itong si Naughty Angel. Ganun din to si Sky Plus, ito medyo may edad na, napaparemate lang ito. Dati hanggang nas, pag nasa unahan to, naka, nakaforma to sa unahan, talagang bahala kayo. Pag hindi nyo hinabol, tatapos at tatapos to. Last time dumating to pang-apat sa kaya nila Bali Bell. Tingin ko medyo nagagalaw-galawan na rin ng konti, pwede na rin paremate, no, naisusunod na lang itong kabayong si Sky Plus. Ganon din to, ito kahit may edad na, medyo natitimbang pa palagi, kahit medyo malakas yung laban, si Caloocan Sap na last time tarsera dun sa kaya nila Laguna de Bay. Ito may edad na tong kabayo ito, mga bayang karerista, pero nandun pa rin yung asim ng remate niya. Gamay na gamay ni Danny Boy Camaniero. Kaya tingin ko anytime pwede makalong shot to, huwag niyong kakalimutan to ha, dahil taga Caloocan ako, si Caloocan Sap. Dazzling Gab, ito tumakbo ng last, last day, nung Biyernes po ata. Tarsera to doon sa karera nila ano eh, yung nanalong veterano. Tingin ko medyo malakas pa ng konti laban, pero tingin ko kahit medyo malakas naman, baka ginagamayan lang ni Kelvin Abobo to kasi nakakagamay na to. Alam ko si N C Lunar eh. Kaya tingin ko to meron na rin to, abangan nyo to, Dazzling Gab. Dumating tong pang-apat kina Family Affair. Kagabi naman po eh, dumating itong tarsera doon kina veterano.
Baywatch, ito, sa rating base five non-placers, ito, pwede nyo tsambahan ito, mga bayang karerista, mababa na rin sa grupo to. Medyo nagagamay na ni M A Alvarez, tingin ko kahit si Christian Advincula sumakay sa susunod dito, makakadihado to kasi tingin ko, pwede nang Panama to, pwede na talagang pangkuha kasi meron na to eh. Kumukuha lang ng tama chef. Alam niyo naman po dun sa rating base five placers at non-placers, pagandahan ng gising po yan, tsaka kondisyon ng kabayo. Music and Magic, ito, dumating itong panglima dun sa karera nila side by side, pero nasegunda to nun mga bayang karerista, medyo impressive yung tinakbo nito noon na kay ano, sino ba tumalo dito doon? Si Official Seal. Doon siya nabisto yung takbo niya, pero last time medyo hindi po tinakbo kasi parang bad track po ata. Abangan natin sa susunod to sa non-winner, sana madihado po itong si Music and Magic. Ito naman tayo kay Grey Galloper, Tears of Joy, na dumating ng pang-anim doon sa karera nila Manila Boy. Ito kumukuha lang ng tiyempo to, gamay na gamay ni Marlon De La Cruz to. Lalo na pag kukunti silang tatakbo, baka bilang bumulaga ng dihado to. Pero I hope, tingin ko, di na rin gano'n madidihado ng gusto kasi natitimbang-timbang na rin mga bayang karerista itong si Tears of Joy. Lipat naman tayo dito kay Mister Oldbridge, another Grey Galloper. Ito, dumating itong panglima dun sa karera na napanalo ng couple entry niyang si Mano po. Ito, mababa sa grupo to eh. Pwedeng remate, pwedeng iuna, pero para pagkakatanda ko, natimbang to kagabi kina Hot Legs, bayang karerista. Kaya to, magandang abangan nyo na rin yan si Mister Oldrich. Lipat naman tayo dito kay Summerlin. Ito si Summerlin, sinusubukan na sa mataas sa grupo to. Minsan natarsera pa nga ito nung karera eh. Dihadong dihado, natarsera. Nasingitan ako sa tarsera nito last time eh. Dumating naman itong pang-apat last time sa karera nila Batang Kangkalo. Tingin ko medyo konting buenas na sa salida. Makasalida lang na maayos, makaporma sa unahan. Tingin ko malaki ang chamba itong kabayong imported na si Summerlin. At narito po tayo muli sa mababang grupo, West Pacol. Ito si West Pacol, alam niyo naman matagal na to. Noong pa tumatakbo to, Santa Ana pa lang yung karera, tumatakbo na talaga to, bayang karerista. Tingin ko naman hindi pa laos si Kabayo, may edad nga lang. Pero tingin ko pwede pa makachamba ng dihado to ah. Dumating itong tarsera doon sa karera nila Watch Bell last time. At huli sa aking listahan to sa non-winner mga bayang karerista, yung kabayong Cheers. Ito may bisyo lang tong kabayo to, pero tingin ko kung matatanggal yung bisyo, maiko-correct, makakachamba ng dihado to kasi maganda yung nabato nito eh. Dumating itong pang-apat doon sa karerang napanood nila si Rice, pero yung mga nakaraang takbo niya nakita ko puro vicious na eh. Tingin ko baka tinatanggal lang yung ano niya, vicious. Pag ito nai-correct to, pwedeng makachamba ng dihado to, bayang karerista, itong kabayo na to na si Cheers. At yun po mga bayang karerista at ating mga kayokab, sana po eh nagustuhan nyo itong ating maikling video ng mga kabayong dapat nating abangan, pwedeng madihado or pwede rin pong mayamado. Natandaan nyo po sana or nailista nyo. At I hope sana nga po eh, isa sa mga to makapagbigay sa atin ng yummy or bayong na dividendo. Alam ko naman kasi marami dito mga bayang karerista at kayokab sa atin ng mga diadistang katulad ko na small capital big dividend lamang kasi mga bayang karerista eh. Ang opinion ko po, Kung tataya ko po po yung pera ko sa Yamado, eh habang tumatakbo, syempre kumakabog-kabog po yung dibdib ko. Hindi sa dihado na lang po, lulusot ko, lulusot. Tsaka kung para sa atin, para sa atin talaga, kasi alam naman natin, tapatan lang po talaga yung karera. Kaya muli, ako po ay napapasalamat sa inyo sa sandaling pagtambay, mga bayang karerista, sa mga oras na ito ha. Mga pabati niyo po, bati na lang po ako sa susunod kong upload na video para po sa ating silip at giya para sa Wednesday Racing. Ito po muli ang inyong lingkod. Makita tayo sa susunod ko pong upload na video. Kaya sabi ko po malagi sa inyo na stay safe everyone. God bless mga bayang karerista.